Hello guys! I-share ko lang tong uh, ipon journey ko with my family. So mapapansin niyo po dyan, yan po yung naiipon namin. Pinuno po namin yung dalawang piggy bank namin, yung kulay blue at pink. Yung blue naman sa akin at yung pink sa asawa ko. So magkahalo po yung nilalagay namin. Mayroong uh, twenty pesos, mayroong ten pesos, mayroong five pesos, mayroong one peso, mayroon ding uh, twenty-five cents at yung maliliit talaga na barya mula po sa mga malls. Yan po yung mga parang bukod sa extra namin, galing din po sa mga racket ko sa online. So pinag-ipon uh, namin at yun na nga, umabot po siya ng more than thirty-eight thousand. So kung may goal pala tayong mag-ipon at gawa natin ng aksyon, talaga pong mangyayari ang uh, yung gusto na makapag-ipon. Kasi kung may goal ka pero wala namang uh, action, so wala ka ring maiipon. So, sino bang mag, uh, ano, magbibigay niyang thirty-eight thousand plus na naipon namin? So kung kayo gusto mong mag, gusto ninyo mag-ipon, goal at saka action, sigurado po yan. Salamat!